Hello guys, ito na yung full video ng aking nilutong ginataang kalabasa na may malunggay nung isang araw. So basically, nagigisa ako muna ng bawang sibuyas tsaka luya. Yan yung pinaka first step sa aking paggata. And then, saka ko nilagay yung ating baboy. So naglagay ako ng sahog na baboy guys para mas malasa tsaka masarap. And then sunod nilagyan ko na kaagad ng alamang. Mga tatlong kutsarang alamang yan guys. Yan yung pampalasa niya. At saka chili paste. So gusto ko sa mga ginataang pagkain ay may chili or anghang siya para mas masarap. And then, in-stir fry ko siya hanggang masangkutsa yung baboy at lumabas yung kanyang mga taba. Then, sunod nilagay ko na kaagad yung kalabasa. So, madaming benefits yung pagkain ng kalabasa, guys. So, yung highlights niya dito is prevent chronic diseases, support heart health and function, and protect eye health din. So, sunod ko lang nilagay yung ating gata. Tsaka ko pinakuluan for ten minutes para pampalambot sa kalabasa. Nung malambot na yung kalabasa, nagdagdag ako ng black ground pepper at saka additional na alamang. So, season to taste siya guys. Continuous stir lang para mag-blend yung ating dinagdag na pampalasa sa ating kalabasa. Sunod, nilagay ko na yung kalahating gata natin dun sa unang pouch na ibunuhos ko na lahat guys. Sayang din naman kasi.
So, mas maraming gata, mas masarap guys. Then, ini-stir ko siya ulit para mag-mix yung additional na gata dun sa ating kalabasa. So, hintayin lang natin lumambot yung kalabasa guys bago natin idagdag yung iba pang mga sahog or sangkap.
Next, naglagay ako ng maraming sili. So, aside dun sa chili paste na nilagay ko, naglagay ako ng sariwang sili. And then, nagdagdag pa ako ng isa pang pouch na gata. So, mas maraming gata, mas masarap. So, total of dalawang pouch na gata ang nilagay ko dyan para mas malasa siya at mas malinamnam. And then, sa part na yan, malambot na yung ating kalabasa. Sunod na nilagay ko na yung ating dahon ng malunggay. So, ito yung benefits naman ng dahon ng malunggay. Highlights: rich in vitamins and minerals, fight inflammation, rich in antioxidant, lower blood sugar levels, and lower cholesterol. So, ayan na guys. Sa state na yan, malapit nang hanguin yung ating ginataang kalabasa na may dahon ng malunggay at kunting sahog na karne. And then, ang sarap na niya kasi napakalambot na ng ating kalabasa or almost ano na siya, nadurog na. So, mas yummy na yan. So, ayun lang guys. Kung nagustuhan nyo itong video na to, follow and share. And then until my next video, bye!